Gising, gising, gising. Malico, Pangasinan! Woo! Ano tayong tarsier dito? Alam niyo kung magiging tao lang C B? Baka nagtatampo na to. Dami nagtatanong sa atin, bakit daw sobrang dalang ko nang gamitin ang C B sa mga ride natin? Siguro mas nag-e-enjoy lang ako dito sa isa lately kaysa dito sa C B. Kaya naisipan ko na parang masarap mag long ride papunta sa Malico, Pangasinan gamit ang C B. Parang ang ganda ng mga twisties tsaka ang ganda ng view. Nakaka-intriga eh. Tsaka hindi pa ako nakapunta doon. Pero bago tayo pumunta doon, kailangan natin masigurado na well-maintained at nasa kondisyon si Chivas. Kaya ngayong araw, papalitan natin ng langis ang C B. At ito ang gagamitin nating brand simula pa noon magpahanggang ngayon. Ito ang Havoline Super forty Full Synthetic na five W forty. Halos ilan ba? Mga tatlong taon ko na din ginagamit ang Havoline brand pagdating sa mga motor ko. Simula pa nung Z X six R days pa tayo. Maganda yung response ng engine sa oil eh. Kalmado yung takbo ng bike, smooth ang biyahe, tsaka hindi ganun kadali kumit yung makina. Dahil yan sa Core Plus technology na meron ang Havoline. Mas bago na to actually. Sa mga bagong oil ng Havoline, meron ang tinatawag na ZoomTech. Friction booster additive yon para mapa-improve ang static friction performance. So okay to para sa mga rider na ginagawang pang daily mga motor nila. Mas maganda ang grip ng clutch dahil sa ZoomTech, tsaka may tulong din pagdating sa acceleration. Kasalag natin ang C B tapos salpak na natin to. Start muna natin siguro para uminit yung makina bago tayo magpalit ng langis. Ang kulay ng langis natin pagkatapos ng three thousand five hundred kilometers. Madumi, oo, pero hindi ganun kaitim eh. Malapit sa drain plug yung oil filter. Palitan na rin natin. Tanggalin na rin natin to para magkaroon ng vacuum sa loob. Kahit pa paano ma-drain yung mga remaining oil. Tsaka dito rin tayo maglalagay mamaya ng langis. By the way, ang Honda gumagamit ng dipstick. Ito ang measurement para malaman nyo ang oil level.
Para sa bagong oil filter, itong gagamitin natin, Bosch C eight zero six. Yun yung code niya. Bili ko dito mga three fifty lang. Ewan ko lang magkano sa iba. Lagyan natin ng konting langis ang oil filter tsaka yung rim. Guys, every time na nagpapalit ako ng langis, lagi ako nagsasabi ng oil filter. Yung iba nang hinayang sa oil filter kaya hindi pa sila nagpapalit agad. Pero ako mas prefer ko sabay ang dalawa. Ako, ugali ko kapag nagpapalit ako ng langis between three thousand five hundred kilometers o five thousand kilometers. Pero usually sa mga big bikes, three thousand five hundred papalit na ako. Pero syempre, mas magandang sundin nyo pa rin kung ano nasa manual. Dahil nagpalit tayo ng oil filter, two point six liters ang recommended oil na kailangan nyo ilagay sa C B. At kung hindi nyo naman tatanggalin ang oil filter, siguro mga two point three liters lang. Buti may indication tayo kung ilang M L na lang natitira dito sa gilid. Oh. Yung iba wala eh. Takpan lang natin to, paandarin natin yung motor, tapos check natin kung nasa tamang level ba. Oh, di ba? Okay na. At dahil bagong change oil tayo, eh, reset ng trip meter. Usually sa trip B ko nire-reset to. Trip A kasi fuel consumption ko. So, trip B reset. Ayan, okay na, zero na. Coolant level natin mukhang okay pa. Nasa gitna naman siya. Tire pressure ng gulong natin sa harap. At ang panghuli, eh, charge natin ang battery ni Chivas. Hindi pa naman diskargado ang C B. Bago-bago pa itong motor na to eh. Para lang well-maintain yung voltage ng battery natin. Kailangan mapunta sa number seven to eh. Iwan muna natin siguro naka-charge ang C B overnight dito sa garahe natin.
It's time! Time check, four fifty-five ng umaga. Napakadilim pa. Tulog pa lahat ng tao. Parang ko ngayon papaanda rin to. Gas! Mayroon pa. Nice. Start na natin. Sorry, neighbors. Hindi ko na papainitin. Sobrang lakas. Hmm. Pag ganito kaaga, tapos ganito klaseng motor na dala ko, dumidiretso na ako. Ayan, nakikita nyo maandar yung bike na hindi ako pumipiga sa silinyador. Also sa clutch. Well, e-clutch naman to. Hindi na pala kailangan pumiga sa clutch talaga. Ganito na lang magpainit ng motor. Huwag kayong mag-alala, walang masira sa makina nyo. Hindi masira ang motor nyo. As long as hindi nyo na-redline in a cold engine. Woohoo! Lamig-lamig ah. Tayo ay makikitain lang dito sa may Vermosa. Alam nyo, itong laman ng backpack ko, puro pangbasa lang kasi panigurado. Uulanin tayo mamaya. Kahapon sobrang lakas ng ulan dito sa Cavite. Yun lang, wala pa siya.
Simula Dasma, Cavite hanggang dun sa pupuntahan natin, Malico, San Nicolas Viewpoint, two hundred sixty-three kilometers, four hours and forty-six minutes. Itong C B na bago mga Cutie Pies, actually naka-road sync to. Merong sariling navigation to. Ang problema lang, ewan ko ah, medyo hindi accurate yung mapa dito sa dash niya eh. Magagamit ako nito. Ang lungkot pala pag mag-isa ka lang na ganito, no? At the same time, medyo relax sa pakiramdam. Ah, Cutie Pies, dumating na kasama natin si Boss Jade. Gamit niya itong K T M Adventure seven ninety. Parang lugi ako ah. Paano ba daan natin?
Duplex, exit tayo ng Pura. Tapos Santa Fe. Kakanan. Hindi natin susundin yung sa, sa map. Kasi ano yan eh, ah, boring. <laughs>
Mas alam mo eh, nakapunta ka ng Malico eh, no?
Ah,
Last year, was one time. Pero low C C ngayon, big bike naman. two hundred sixty-three kilometers papuntang Malico. Mga limang oras ang biyahe. Uy! Yung pala yun! Lord, pahingi po ng gabay. Ito na. Ang unang expressway. Okay, meron tayong one five. Mukhang okay na yun, balikan. Mukhang maganda naman panahon. Ayon sa forecast, mga tanghali pa daw uulan. Malaki ang chance na papuntang Pangasinan, eh, tuyo tayo. Pero okay lang naman kahit umulan, may kapote naman tayo. Dito sa ride na to, medyo lamang tayo ng bahagya. Oo, mas relax yung ergo ng K T M seven ninety. Tayo naka-naked bike naman tayo, upright naman riding position natin. Pero naka-e-clutch tayo. So all throughout ng ride, hindi ako pipiga sa clutch. Medyo relax. Mas maganda sana to kung may cruise control. <laughs> Ganda ng panahon, no? Tapos mamaya-maya basa tayo. Unang bayad, two oh five. Okay the adventure ng K T M, no? Kaya mapag-isipan. two sixty-four. Mga five hundred pesos din dito sa Skyway. One way pa lang. Alam niyo mga K T Pies, itong C B, medyo sablay lang to pag shift nyo from first gear to second gear. Nag-false neutral eh. Nabawasan yung backfire ng bike, oh. Bukat ko nga. Oh, ayan, walang backfire. Basahin mo, pambira. Wallet ko nasa, ba nasa bag. Saan ba? Ay! forty-seven. Naku, maling R F I D yung natap ko. R F I D ng X ten R. Andito ako sa likod ah. Hindi umangat yung barrier eh. Maling card yung natap ko. Sa X ten R yung ano, card na nagamit ko.
Medyo na-less yung vibration ng C B, ah. Dahil basta lang ito. Actually, pag nag-downshift ako sa high speed, may mga buckler eh. Ayun, wala oh. Yun lang, traffic na. Dito tayo sa sulok. Di pala. <laughs> Kikidaan lang, mga friends. Uy, counterflow. Na-try ka na ba ng ganito, e-clutch? Ah, uh, isang lane lang oh. Kabila sa truck. Kaya traffic.
Hinto tayo saglit dito sa may kilometer fifty-five N L E X, Sampaloc, Apalit, Pampanga. Bumbo. May address kasi dun. Nag-almusal lang tayo. Uminom tayo ng tubig dahil importante ito. Meron akong kidney stone sa katawan ko ngayon, tatlong bato. Sana lang huwag tayo sumpungin sa biyahe. Pero may gamot naman tayong dala.
Exit tayo ng ano, T-Flex, tapos pasok tayo ng yung C L E X, yung nagko-connect sa, oo, bago mag-T-Flex.
Ah, C L E X? Bago mag-T-Flex.
Oo, tapos Cabanatuan, tapos Santa Fe.
Babaybay, bayan-bayan din pala tayo.
Magbabayan-bayan tayo.
Teka, may gas pa ba tayo? Kalahati pa. Ano ba gas consumption ko? twenty point seven kilometer per liter. Tipid din. Ganda ng seven ninety oh. Parang ikli ng N L E X kapag nakamotor ka, no? Pag nakakotse ka, parang isang buong araw yung biyahe mo. <laughs> Kalahati pa yung gas ko eh. Ay, bumaba na! Binati ko kasi. Parang nagbabadya sa part na to, Jade. Parang inaantok ako sa hangin. Oh, hindi! Hindi naman ako pwede magkape kasi may kidney stone ako. Gising, gising, gising. Sana magbasa. Kasi ilalim ng upuan yung mga card eh. Ako po, hindi na naman binasa ang bira. Dito pa naman sa ilalim ng upuan yung... Pwede kaya to? Ayun. Ah, clutch ako! Okay na, babalik naman yan. Oh, di ba? Libre naman dyan C L E X, di ba? Huling daan ko dito gamit ko sa X ten R. Ay, hindi! Ito rin ata, C B. Ito tayo ng Baler. May dalawang Hayabusa. Si Jello kasama natin. Rest in peace, Jello, kung kasama ngayon. Yun yung buhay pa siya. Kahit scooter pa pwede dito. Eh, si Tropa naka X R M oh.
<laughs> Eh, tricycle nga eh. Ito tayo saglit dito, sa gilid. Ganda ng view eh. Silix mga kitty guys. May mga tropa tayong si Puti at si Itim. Hi. Ang hirap lang kapag <laughs> naka-naked bike tapos ang bilis yung takbo mo. Yung hangin, grabe wind drag. Di katulad nito ni Jade, may ano, windscreen. Diba talaga pag naka-venture bike o kaya sport bike. <laughs> Bomba daw, sabi nila tropa eh. Ah, bawal na dumiretso. Ah, ito talaga yung dulo. Ito ata yung may mababang vertical limit, yung may gulong. Okay, masikip to. Naalala ko to. Dati traffic dito eh. Ewan ko ngayon, oo, ewan kung tapos na yung mga ginagawang kalsada dito. Hindi, parang tapos na. Naalala ko tong spot na to. Lagi ako ipit dito eh. Dati ito, lubak to. Hindi pa rin pala nawala. Ginagawa pa rin ang daan, pambihira. Ang tagal na nito. Ah, sa gilid. Kala ko. Hmm. Alam ba, di ba? Ah, sarap! Saan ang kinain ako dito? Ito yun eh. Narado na nila. Ito pala, Talavera. Nueva Ecija pala to. Teka Jade, naipit ako sa dalawa. Kanan tayo dito, pabaler. Nagtatropa sa akin yung tropang huling nakasama natin dito. Bago pa siya pumanaw, siya yung kasama ko papuntang Baler eh. Ito yung part na kung saan may nahulugan ng isa three sixty na camera. Binalikan namin, akala kasi namin na paano na yung isa. Nahulugan lang pala ng camera. So yung dalawa? So yung dalawa? Ha? Di ba yan? Mukhang wala bro, balik tayo. Kaya kung ako sa inyo guys, habang nabubuhay pa kayo, enjoy nyo lang buhay. Kasi aminin natin, hindi natin alam kung hanggang kailan na lang tayo. Speaking of Llanera, Nueva Ecija. Kaliwa daw tayo dito sa may San Jose. Mailaw na! Ang ganda ng daan nila dito. Dulo ng Nueva Ecija. Oh. Probinsyang probinsya dito, no? Oo. Tumingin lang saglit. Hindi ko alam kung saan lugar na tayo eh. Siguro mga ilang kilometro na lang to. Ano tayong gas? Gana ng motor. Oh, biya.
Sa'yo, maning-mani lang eh, no? Ay, malalim, malalim. Ah! Oh. Ayan, nakahanap tayo ng gasolinahan. Dungis ng mukha ni Chivas, oh. Simula Cavite hanggang dito sa may San Jose. Abot full tank ng C B. Layo-layo din, ah. Malo ng seven hundred pesos. Pwede na rin. Dito tayo sa mga bahay-bahay ng San Jose. Hindi ko alam kung gaano pa kalayo eh. Jade, gaano pa kalayo? forty-eight kilometers. Ah, lapit na. Saglit na lang to. Hindi ko parang alam ko to. Ano yun? Shortcut lang ba yung dinaanan natin? Mukhang ito na ang bulubundukin na kailangan nating pasukin. Naramdaman ko na paakyat na yung daan natin. Dude. Okay ba? <laughs> Ayan na, wala yung e-clutch ko. Ay, bumalik. Ayan na, bumalik na. Bumomba pa kasi eh. Hindi na ito ni Jade. Nasa meeting pero bumabangking. Ito binabaybay namin ngayon mga cutie pies. Papunta pa lang to ng Santa Fe sa may Dalton Pass. Lumabig bigla ah. Parang may dumaan na multo ah. Ay, sabi ni, malimlim eh. Parang nagpahinga eh oh. Delikado yan, man. Sana okay lang yung driver, man. Nueva Ecija. First time mga cutie pies. Ito yung sinasabi mo? Ito daw ang boundary ng Nueva Ecija at ng Nueva Vizcaya. First time kong nakapunta dito. Siyempre, magpipicture tayo. Remembrance yan. Yun. Sabi ni Jade, dito daw banda yung Dalton Pass. Oh, okay. seventeen thousand soldier. Anong World War Two?
World War Two.
Boss? Oo naman, sir. Picture kita.
Ba-vlog din kayo, sir?
Sakto-sakto lang. <laughs> Vlogger-vloggeran lang ako. <laughs> Oo nga, oh, Cagayan Valley.
Hirap na mawala ng gasolina dito, no? Walang kahit ano. Santa Fe Public Market. Bibili sana ako ng walis eh, kaso... Ah, pasok tayo dyan? Sarado. Doon ba kayo dumadaan dati? Hmm, Ilocano. Oo, hindi. Ah, oo nga, no. Hira. Uy, gago ka. Nag-false neutral. May sakit ng C B to eh. Eto, pamaliko na to. Viewpoint to, Imugan Viewpoint. Eto, Bikers Hub. Eto ba yan? Bikers Hub. Guys, tignan niyo yung view. Solid. Hindi pa to yung mismong lugar na pupuntahan natin. Kakain muna tayo.
Pansit Cabagan.
Cabagan?
Oh, specialty ng <laughs> longganisa ng Tuguegarao.
Mm, nalulunod sa sabaw, no?
Ilang kilometers pa to, Jade? twenty-one? Nakadaan ka na ba ng Bongabon? Parang ganito, no? Hirap masiraan dito. Yari ka dito. Oo. Sa viewpoint.
These hands of mine have got some stories to tell. Seen parts of heaven and a whole lot of hell.
Oh, piya! Munti ka.
Headed west to stake a claim in the ground.
Welcome to San Nicolas, Pangasinan, Malico.
I got as far as Cripple Creek that night.
Ayan, oh!
I met a girl with golden hair and green eyes.
Kaya nga.
Fell in love on the outskirts of town. Hung my hat, figured I'd stick around.
Ito pala, welcome to Malico Viewpoint. Actually, hindi ganun kalamig dito sa taas. Sa baba, no? Santa Fe, mas malamig pa.
The part of me that longs to hold her at night would bury any man that don't treat her right.
Damn! Oh, piya. Butas.
I'm gonna love and live and kill and fight with my whole heart till death do us part.
Ay, tagtag ng C B. Ganda ng view. Itong masarap-sarap balikan. Ako po! May pumapatak.
There was a man who ran that whole damn town. He thought he owned her and that they'd settle down.
Ha?
Took her back with a Colt forty-four. I loaded up and Rode out into the night. Took out his men and by the dawn's early light left a blood trail up to his porch. Held my breath and I kicked down the door. The same part of me that holds her at night would bury any man that don't treat her right. I'm gonna love and live and kill and fight with my whole heart till death do us part.
Malico, Pangasinan! Woo! Ano tayong tarsier dito? Boundary to ng Nueva Vizcaya tsaka Pangasinan. Pero majority ata Pangasinan. So, yun, Malico, Pangasinan. Dude, ngayon na lang ulit tayo nakakita ng ganitong view. Tagal na panahon na. Siguro yun pa yung pumunta tayo ng Buscalan. Tapos ngayon na lang ulit. Grabe, ang ganda nito. Puro kurbada, uh, gilid kayo ng bundok dadaan. Yung sombrero ko, ang lakas yung hangin, bali pa rin. Bangin na to eh. Hindi kasi daanan talaga to eh, no?
Hindi daanan.
Oo.
Ah.
Para makapunta ka dito, talagang sasadyain mo talaga.
Sasadyain mo.
Marami dito yung mga camping site eh. Para dami ko nakita camping site dito.
Oo, oh,
Gigising ka, ganito, bubuksan mo yung tent mo, ganyan makikita mo. Okay yung takbo ngayon ng C B ah. Mas kalmado siya kumpara noon. Tsaka parang nalesan yung vibration niya. Yung backfire niya nawala, doon ako nagulat. Alam niyo mag long ride kayo, isa to sa mga recommended place para mag-unwind. Yung mga likuan, hindi ganun kasiko.
Guys, don't forget to follow G N F Helmets and Team D N S and <laughs> hindi sa akin.
Sa'yo ba yun? Lagi ko nakikita yun sa Facebook.
<laughs> Gusto nyo magpa-load ng makina sa sa mga scooter nyo, contact Team D N S.
Team D N S yan. Yeah. <sighs> Guys, maniwala kayo sa hindi. Uwian lang ang trip na to. Cavite to Malico, Pangasinan. Pangasinan to Cavite. Igagawin lang namin ngayong araw. Baga, pagdating dito, touch. Ay, nauwi na kami. <laughs> Ayun lang ang trip namin. Parang lunch ride lang. Lakas ng trip eh, no? Grabe. Kung nag-enjoy po kayo sa video na to, kindly leave a like at kung mahilig kayo sa mga ganitong content, huwag kayo mag-alala. Ang peaceful, oh. Narinig niya. Walang kahit anong uh, ingay, malayo sa ingay ng Manila. Kindly leave a like at kung mahilig kayo sa mga ganitong content, huwag kayo mag-alala dahil nasa tamang channel kayo. So make sure to press that subscribe button dyan sa baba. Baka may ahas dito sa inupuan ko, mahirap na. Kaya tayo muna tayo dito. At see you po sa next content.